Good morning, good afternoon, good evening. Saan ka man ngayon, kapatid, kami po ay nananalangin na nawa kayo po ay nasa mabuting mga palad ng ating Panginoong Diyos at tagapagligtas na si Panginoong Hesukristo. So sa araw na ito, mga kapatid, tayo po ay may tatalakaying paksa tungkol po ito sa katotohanan na ating matatagpuan sa banal na kasulatan at hindi po sa uh, mga bagay, no, na itinuturo kung minsan sa loob ng ating simbahan na hindi po sang-ayon sa banal na kasulatan. So sa ibang pagkakasalita po, ito po ay kaugnay sa katotohanan na masusumpungan natin sa banal na kasulatan, no, at hindi po sa ibang mga libro na itinuturo ng ating mga pangulo sa iglesia. So uh, tayo po kasi naniniwala na yung ating banal na kasulatan lamang ang nagsasabi ng katotohanan at nagtuturo sa atin sa matuwid na daan. So bago po tayo magsimula, mga kapatid, inaanyayahan ko po kayo sa maikling panalangin. Ama naming makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa mga biyayang aming natanggap, lalong-lalo na po sa panibagong araw na ito na kung saan kami po ay patuloy na nabubuhay at uh, patuloy na nananalangin at nagpapasalamat sa inyo. Nawa po kami ay inyong gabayan habang kami ay magkakaroon ng discussion sa araw na ito. Bigyan niyo po kami ng katalinuhan na aming maintindihan, maunawaan ang paksang aming tatalakayin sa araw na ito. Ito po ay aming hinihiling at napasalamatan sa pangalan ng aming, aming tagapagligtas na si Panginoong Hesukristo. Amen. So sa araw na ito, mga kapatid, uh, nais ko lang po liwanagin na wala po tayong nais na masaktan, no, sa ating paksa, lalong-lalo na sa ating mga kapatid dyan na uh, mahal, oh, mahal, mahal po namin kayo mga kapatid, no, kahit uh, iba man po ang inyong paniniwala, no, ang atin lang po dito ay Bible sharing, no. Ang aming nais lang po ay maintindihan natin, no, sa pamamagitan ng banal na kasulatan. So tayo po kasing mga Protestante, tayo po ay naniniwala sa tinatawag natin na sola scriptura dahil ang ating mga pioneers ay dyan po sila humugot, no, or na dyan po sila nakatuklas ng tinatawag na katotohanan, kaya po sila lumabas sa mga maling katuruan. At uh, kung ating babalikan, no, yung ating uh, kasaysayan Itong mga pangulo ng Protestante, yung ating mga pioneers, sila po ay dating mga pari. No, pangulo din po ng malaking iglesia. Subalit, uh, nang dumating po itong Dark Ages, no, magbabalik po muna tayo sa panahon ng Dark Ages para maintindihan po natin, no, kung ano yung mga nangyari sa panahon na yun, mga kapatid. So, uh, nagkaroon po ng Dark Ages. Dito po sa panahon ng Dark Ages, tinangka po ni Satanas na itago, ilayo ang katotohanan sa pamamagitan ng pagsunog niya sa mga banal na kasulatan. So dito po ngayon, mga kapatid, muntik nang nagtagumpay. Muntik, no, na, na nagtagumpay itong si Satanas. Dahil uh, ginamit niya po ang uh, paganong Roma na sunugin at patayin ang mga Kristiyano na lumalabag sa kanilang mga kagustuhan, lumalabag sa kanilang katuruan, at uh, ipinagbabawal ang pagbasa sa banal na kasulatan. So, dapat po nating pagtakhan kung bakit kanilang ipinagbabawal itong banal na kasulatan. Dahil po, uh, dito po natin nalaman, no, na sa banal na kasulatan nakasaad ang lahat ng katotohanan na dapat nating bigyan ng pansin, no, habang tayo ay uh, nabubuhay. Ito po ay katuruan mismo mula sa banal na Espiritu Santo, mula sa ating Diyos. No, ito po ay tinatawag natin na banal na kasulatan dahil ito po ay salita ng Diyos. Okay, so dito na po tayo ngayon, no, sa ating paksa. So, bakit ang banal na kasulatan ang siyang basihan ng katotohanan, mga kapatid? Bakit? So dito po sa pangalawang or ikalawang Timoteo, ikalawang uh, Timoteo, ang talata po ay, o ang kapitulo po ay tres. Dito po tayo sa talatang labing-sais at labing-siyete, sinasabi dito, ito po ay mula sa ang salita ng Diyos na translation, mga kapatid. Sinasabi po diyan na kinasihan ng Diyos ang bawat kasulatan, no? Ang mga ito ay uh, mapakikinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid, sa pagsasanay, sa katuwiran. Ito ay upang tao ng Diyos ay maging ganap na naihandang lubos sa mga mabubuting gawa. So saan po tayo huhugot ng ating mabuting mga gawain? So excuse lang po muna, mga kapatid, may aayusin lang po tayo.
Okay. So ano nga po ba itong mga, ano nga ba itong ibig sabihin ni Apostol Pablo nang kanyang isinulat itong uh, mga salitang ito, mga kapatid? So kailangan po nating lubos na maunawaan. Okay. So kailangan po nating lubos na maunawaan, mga kapatid, kung ano po ba yung ibig sabihin ng talatang ito. No, nang sa gayon tayo po ay maliwanagan. So ang ibig sabihin nito, mga kapatid, na ang ating banal na kasulatan ay nagtuturo sa atin, no? Itinuturo ng talatang ito ang kahalagahan at katotohanan na nakatala sa banal na kasulatan o ang Biblia. So sinasabi dito na ang mga kasulatan ay hindi lamang produkto ng tao, kundi inspirasyon mula sa Diyos mismo. So alam naman alam naman po natin bilang mga Kristiyano, no, kung ikaw ay Kristiyano, ibig sabihin tagasunod ka ng ating Panginoong Hesukristo. At uh, ang ating mga ang ating Panginoong Hesukristo, mga kapatid, siya po ay sumasamba, no, di ba? May mga panahon na nabanggit diyan sa banal na kasulatan na siya po ay sumasamba. At saan po siya humuhugot ngayon ng kanyang mga talata na kanyang itinuturo? Walang iba po na walang iba kundi sa ating lumang tipan sa banal na kasulatan. Kasi sa panahon na yon, malamang wala pa pong mga ibang libro, no? Wala pa po itong mga tinatawag natin na uh, C C C, no? Wala pa po yung mga pasugo, no? Wala pa po yung mga libro ni Missus White na kanyang isinulat, no? Yung mga The Great Controversy. So malamang wala pa po yung mga ganyang mga libro. So ibig sabihin, mga kapatid, ang kanyang kinukunan ng ating Panginoong Hesukristo, ng kanyang itinuturo, walang iba kundi po yung banal na kasulatan, no? Uh, mula sa lumang tipan. At kung naalala nyo po, sa panahon ng siya ay uh, sinubukan, no? May mga pagsubok na dumating sa kanya, yung nung kanyang uh, nung sinubukan ni Satanas, no, si Panginoong Hesukristo doon sa uh, lugar na kung saan siya po ay nag-ayuno. So doon po mga kapatid, nakikita natin na ang kanyang ginamit or ang kanyang mga salitang sinabi ay mula mismo sa banal na kasulatan. It is written, no? You shall not tempt the Lord your God. Di ba? Yan yung sinasabi niya na nakasulat na na wag mong uh, i-tempt, no? Wag mong susubukan ang iyong Diyos. Yung, yung Panginoong Diyos. So, saan po yan mga kapatid? Hinugot ng Panginoong Hesukristo ang it is written sa banal na kasulatan. So, ibig sabihin mga kapatid na ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na ito po, ang kasulatan ito ay inspirasyon mula sa Diyos mismo. At dahil dito, ang mga ito ay napakahalaga at kapakipakinabang sa maraming aspeto ng buhay ng isang Kristiyano. So mga kapatid, ito po makikita natin na yung banal na kasulatan, kung ikaw po ay isang Kristiyano, dito po tayo huhugot sa banal na kasulatan at hindi po yung tinuturo sa ating simbahan. Kahit saan ka man magpunta mga kapatid, hindi po natin makikita, no, na sinasabi sa banal na kasulatan na dyan po tayo huhugot sa simbahan natin ng katotohanan. Kasi kung ano man yung nandyan sa ating mga iglesia, yan po yung ang katuruan ng tao na kung minsan ay may pagkakamali. So ngayon, saan po tayo kukuha ng katotohanan? Walang iba po mga kapatid, kundi dito sa banal na kasulatan. So maliwanag po yan mga kapatid na dito po tayo huhugot ng dapat nating malaman nang sa gayon tayo po ay maturuan, no, at uh, mabigyan ng gabay ng ating Panginoong Diyos. So una, ang mga kasulatan ay kapakipakinabang sa pagtuturo, no? Pag-teach, no? Pagturo, paggabay, di ba? Sa paaralan, kung magturo kayo, tayo gumagamit tayo ng libro para tayo magabayan. So walang ibang tuturo dito sa ating simbahan na magtuturo sa atin ng totoong, ng pawang katotohanan, kundi yung banal na kasulatan. Ito ay nagsasaad ng, na ang mga ito ay naglalaman ng mga aral na dapat sundin at pag-aralan ng mga Kristiyano upang maging maayos at mabuting tao. So kung gusto mo pong maging mabuting tao, maging maayos na tao, ito po ay iyong gawing uh, gabay, no? Ang banal na kasulatan. So maliwanag po dito mga kapatid na walang ibang ginagamit or walang ibang uh, magtuturo sa atin kundi yung banal na kasulatan. Hindi po ang simbahan. No, kahit sabihin pa natin na pillar of truth yung simbahan natin mga kapatid, sapagkat yung katuruan dyan ay katuruan ng tao At ang sinasabi po sa Roma na ang lahat ng tao ay makasalanan, ibig sabihin lahat po tayo, lahat po ng gumawa or yung maging mga pangulo natin sa simbahan, sila po ay makasalanan. Pangalawa, ang mga kasulatan ay kapaki-pakinabang sa pagsaway. Ibig sabihin mga kapatid, ito ay nangangahulugang ang mga ito ay nagbibigay ng pamantayan o batayan upang suriin ang mga uh, tama, tama, tama at maling gawi. Di ba? So ibig sabihin mga kapatid, no, kung tayo ay hindi uh, mag-aaral o kung tayo ay hindi uh, pupunta, magbabasa ng banal na kasulatan, tayo po ay mapupunta sa maling aral, maling gawi, kagaya na ginagawa ng ibang relihiyon mga kapatid, no, na taliwas na sa banal na kasulatan ang kanilang ginagawa dahil yung kanilang gabay ay hindi na po ang banal na kasulatan. Sa pamamagitan ng mga ito, ang isang tao ay maaaring suriin ang kanyang sariling buhay at kilos kung ito ay naayon sa kagustuhan ng Diyos. So kung minsan makikita natin, no, na uh, talagang mali yung ginagawa natin. Halimbawa, yung pag-inom, no? Tinuturo sa banal na kasulatan na iwasan natin mga kapatid ang pag-inom ng mga nakakalasing. At saka may mga kapatid din tayo na ginagawa si Panginoong Jesucristo na halimbawa, no, na gumawa daw siya ng inumin doon sa Kana. So tandaan po natin na hindi po nakatala sa banal na kasulatan na nalasing yung ating Panginoong Diyos. So ibig sabihin mga kapatid na wala pong tinuturo yung ating Panginoong Jesucristo na tayo po ay maglasing at mag uh, pabayaan natin ang ating sarili, no? Magsigarilyo. So hindi po yan siya tinuturo. Kaya nga kung minsan naliligaw tayo sa ating katuruan kasi hindi na po siya sang-ayon, hindi po siya align sa banal na kasulatan. Sa pamamagitan ng mga ito, ang isang tao ay maaaring suriin ang kanyang sariling buhay, mga kapatid, kung ito ba ay naaayon sa Diyos o hindi. So hindi na po tayo nagiging matuwid kapag tayo ay uh, pag tayo ay na, ano, nawala sa tamang katuruan ng banal na kasulatan. So makita natin dito mga kapatid na mahalaga talaga ang pag-aaral ng banal na kasulatan. Okay.
Pangatlo, ang mga kasulatan ay kap- uh, kapaki-pakinabang sa pagpapahayag ng katotohanan. Ipinapakita nito na ang mga ito ay naglalaman ng mga katotohanang espiritual na kailangang ipahayag sa iba pang ah, sa iba upang magkaroon ng kaalaman at pag-unawa tungkol sa mga plano at layunin ng Diyos. So dito ngayon mga kapatid, hindi ka po aksidente na nakapanood ng ating uh, programa. Subalit nasa sa iyo po yan kasi may kanya-kanya po tayong desisyon na ating ginagampanan, no? So kung gusto mo pong ipagpatuloy yung ating video, mas maganda po nang sa ganun, uh, matutunan mo at mapagtanto kung tama nga ba ang sinasabi ko o hindi. Nasa sa inyo po yan. At nakadepende po yan sa inyong katuruan, siyempre. Pero yung sa atin po dito, ito po ay uh, gusto lang natin ihayag, no, yung kung ano yung ating uh, nalalaman patungkol sa katotohanan na inihahayag ng banal na kasulatan. So dito, hindi lamang po katotohanan ng uh, spirit, uh, physical, pero katotohanan ng spiritual na kailangan ihayag sa iba. No, kaya meron po tayong ganitong mga sharing para magkaroon po tayo ng uh, para maipalaganap natin yung katotohanan na makikita lamang sa banal na kasulatan, mga kapatid. Pang-apat, ang mga kasulatan ay kapaki, uh, kapakipakinabang sa pagsasanay sa kabutihan. No? Ito ay nagsasaad na ang mga ito ay nagbibigay ng gabay at turo para sa mga gawain ng kabutihan at paglilingkod sa kapwa. Sa pamamagitan ng mga ito at uh, ito, ang isang Kristiyano ay maaaring maging handa at maayos sa paggawa ng mga mabubuting gawa. So dito natin makikita mga kapatid, no, na uh, sa pamamagitan ng pag-aral ng banal na kasulatan, tayo po ay natuturuan kung paano, paano maging uh, mabuting tao, paano maging uh, isang matapat na lingkod ng Diyos. Dahil wala naman pong masama na itinuturo yung banal na kasulatan. Pawang kabutihan ang itinuturo nito at ito po ay uh, nagbibigay sa atin ng gabay kung paano maging isang mabuting tao. Kaya po uh, nababasa po namin yung mga comment dyan sa ating YouTube channel, pero hinahayaan lang po natin kasi nakikita natin na ito po ay uh, parang kuan kung minsan, no, taliwas sa ating itinuturo na kabutihan. So dito po mga kapatid, nawa po tayo ay uh, magabayan ng Banal na Espiritu Santo sa paghagilap natin sa katotohanan na ating matatagpuan lamang sa banal na kasulatan at hindi po sa ating mga simbahan. So wag po tayo uh, atin pong suriin kung nasa tamang pag-aaral po ba tayo o katuruan o naliligaw po tayo. Kasi kung minsan nakakalito po uh, kung hindi po tayo nasa uh, kung hindi po tayo nasa tamang katuruan. Kaya kayo po ay aming inaanyayahan na naway suportahan ninyo ang ating programa. Nang sa gayon tayo po ay maturuan ng wasto, no? Uh, depende na po sa inyong paniniwala. Pero ang sa amin lang po, uh, hindi po namin hangad na may masaktan dahil kung minsan po talagang masakit ang katotohanan mga kapatid. So nagpapasalamat po kami sa inyong uh, pagsubaybay sa ating mga videos. At higit sa lahat mga kapatid, kami po ay nanalangin na naway magabayan po tayo sa ating pag-aaral ng banal na kasulatan. So maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat mga kapatid.